Hello po, good evening po sa atin lahat at nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng opinion o reaction po dito sa EDSA. Sa ito nga, mainit na pinag-uusapan po ang tungkol po dito kay Madam Gina Pablo. Kay Madam Gina Pablo na isang big sponsor daw ni Ido. Mga kapatid, para sa akin, opinion ko, ay lahat sila may pagkukulang. Alam niyo mo, mga kapatid, kung bakit, ha? Higit sa lahat, dahil ako po, napanood ko po sa live ni Dr. Love kagabi. Kaya lang po ako, alam niyo naman ako, hindi ako yung mahilig na basta-basta nagre-reaction dahil gusto ko munang malaman kung ano po talaga ang buong katotohanan. Ang sari-sari pong mga reaksyon, sari-sari pong mga opinion tungkol po dito sa EDSA. Di ba po? Dahil po itong si Madam na sponsor ni Edo daw po na big sponsor na inaangkin pa nga po si Edo na anak niya. <laughs> Di ba? Alam niyo po, mga kapatid, itong usapin na ito, tungkol po dito kay Beyonce, lahat po may pagkukulang. Huwag natin sasabihin na si Dr. Love ang may kasalanan o si Madam Gina Pablo ang may kasalanan. Lahat po may mga pagkukulang po dahil, ha, uumpisahan ko po. Kung hindi nag-live si Dr. Love, wala tayong nalaman dahil kagabi, kagabi po ay talagang dinumog siya ng mga supporter ng EDSA. Na? Alam niyo po mga kapatid, dito ay masasabi ko lang po ang tungkol dito sa ano, opinion po ni MALOU DELOSANTOS at wala po ako dito yung sasabi ko si Madam may kasalanan, si Dr. Love may kasalanan at si Ido ay may kasalanan. Lahat po may mga pagkukulang dahil po si Beyonce minor de edad. Di ba po? At ang may responsibilidad po dyan si Ido at ipinagpaalam niya sa magulang niya kaya nagtiwala ang magulang.
Ang punto ko po dito, mga kapatid, halimbawa po, itong si Madam Gina Pablo, dapat po, o Ido, nasaan yung kasama mo na si Beyonce? Kung hindi mo man matawag, yung kasama mo, babae yun. Papuntahin mo dito sa kwarto natin. Dito mo siya pagpatulugin at naririto ako. Ganon dapat, madam. Na? Pero, ano po ang sinabi mo? At ito naman si Dr. Love, instead na tingnan ang kanyang na-scout na si Beyonce para alamin, agad-agad nag-live. Ano? Nag-live ka sa kaswapangan mo sa views. Di ba? Kung ako, ha? Mga kapatid, oh, nasaan si Beyonce? Dito muna si Beyonce. O bakit ninyo pinag-isa doon sa kwarto kasama si Gibrad? Ako, walang malisya doon na nandoon si Gibrad sa kwarto, pero lalaki po yun. At si Beyonce ay minor de edad. At ang may responsibilidad po dyan, si Ido. At kung ako naman kay Ido na doon ka pinatutulog at alam mong may kasama ka, dapat sinabi mo mismo din kay Madam Gina Pablo na, "Ay ma'am, pwede po ba na dito na lang muna natin patulogin si Beyonce kasi ay responsibilidad ko yon." 'Di ba? Dapat ganun. Kaya kayo puro parehas kayong may pagkukulang at pagkakamali. 'Di ba? Dahil bilang isang magulang, siguro naman Gina, mayroon kang ano, madam, may anak ka. 'Di ba? Mag-aalala tayo doon sa bata kay Beyonce. Na, "O Ido, tawagin mo si Beyonce at dito mo na lang patulugin sa kwarto namin. Sa kwarto natin," di ba? Bakit nung lumabas itong si Madam Gina na inahanap ni Dr. Love kung nasaan si Beyonce, ano ang sagot mo, Madam? Ito, pakinggan po natin muna para malinawan po lahat.
Kasama ni ano? Beyonce.
Dalawa sila.
Oo. So sa akin mga si Edo.
Tapos, Ano, why, ma'am?
Anak ko yun eh.
Ano, sabi mo, inanap, nasaan ika si Gibrad? Nandoon kasama ni hindi man lang mabanggit si Beyonce. Dahil alam namin po, itong si Gina Pablo ay isang basher po yan ni Beyonce at ayaw niyan kay Beyonce. Kaya hindi niya mabanggit po. Na ito naman si Dr. Love, hinanap si Beyonce. Iyon nandoon sa isang kwarto kasama si Gibrad.
Ano ka, Dr. Love? Pinabayaan mo. Dapat. Oh, Ido! Nasaan? Si Beyonce? Kunin mo. Diyan mo patulugin. Kasama ni Madam Gina o kung sino man. Hindi yung sasabihin ni Gina na, "Ay, akin muna si Ido, anak ko yun." Grabe ka po. Bakit? Ikaw ba ang nagluhal kay Ido na sasabihin mo anak mo? Hindi mo man lang inisip na si Beyonce, di ba? Nakasama ni Ido, dapat doon yung concern nyo po doon sa bata. Wag na po kung ayaw nyo. Yung concern nyo dahil kung may mangyari dyan, si Ido po ang may responsibilidad dyan. O, di ba? Dahil ipinaalam sa magulang, tapos si Beyonce nasa kabilang kwarto at iba ang makakasama doon. Oh, ako hindi ko dahil mabait naman ito si Gibrad, di ba? Kaya lang po talaga, wag na kayong magturuan na kasalanan ni Madam Gina, kasalanan ni Dr. Love, kasalanan ni ganito. Lahat kayo po may responsibilidad. Kulang ang inyong pag-iisip, lalong-lalo na ikaw, Madam Gina. O, Ido, nasaan si Beyonce? Nakasama mo. Patulugin mo dito sa kwarto. Ganon ka dapat, Madam. At ganon ka rin, Dr. Love. Dapat binantayan mo si Beyonce, hindi yung inuna mo. Yung pagkakakitaan mo, ang pagla-live mo. 'Di ba? Kaya kinuyog ka kagabi ng mga fans ni Beyonce na hinahanap sa iyo, 'di ba? Nataranta ka? Di ba po? Talagang masakit yun bilang isang magulang ay ako po ay mag-aalala dahil hindi natin alam kung sino ang kasama ni Beyonce at sinasabi mo ang kasama ay si Gibrad doon sa kwarto. O imagine, di ba nalito yung mga viewers na talagang nag-alala na bakit si Beyonce nandoon sa isang kwarto nakasama si Gibrad at si Ido ay dyan muna sa iyo, Madam Gina. Di ba? Kung magulang ka, isipin mo yung kapakanan ni Beyonce. Di ba? Minor de edad si Beyonce, madam. At ikaw naman, Ido, dapat nung sinabi ni madam na dito ka sa kwarto matulog, sana sinabi mo kay madam, "Oh, ma'am, o mama," dahil anak ka daw niya, "Mama Gina, pwede ko pong patulugin din si Beyonce dito dahil wala siyang kasama doon. Tayo nandito, mga babae." O, ikaw daw. <laughs> Grabe itong si madam, ha?
Anak niya si Ido. Inagawan na po yung kapatid ni Ate Edna. Anak niya. Pero mali po, para sa akin mali po, madam, na hindi mo man lang sinaalang-alang yung kapakanan ni Beyonce, 'di ba? Kaya para sa akin, mga kapatid, yung mga ganito na sasabihin nyo yung sponsor, oh, sponsor. Huwag tayo magiging ano, na hahawakan na natin sa liig ang ating mga tinutulungan, lalong-lalo na dito kay madam na parang inangkin niya na po na anak niya si Ido, di ba? Hindi maganda, madam. Hindi. Parehas kayong may pagkukulang, parehas kayong talagang mali. Wala ako ditong pinipili. Dahil si Ido pinaalam sa magulang, si Beyonce na isasama niya sa Maynila, kaya ikaw ang mas may responsibilidad, Ido. Hindi kita binabash dito at kilala kita dahil alam kong napakabuti mong tao, kaya lang hindi mo naisip ang responsibilidad na ginawa mo na dapat ay kung nasaan ka at tutal kasama mo naman si Madam Gina, dapat doon mo pinatulog. 'Di ba? Hindi yung iiwan mo si Beyonce doon sa isang kwarto na kasama si Gibrad. Oo, may tiwala ako kay Gibrad dahil bata pa yan, hindi yan walang ano. Pero imaginein mo na matutulog kayo sa isang kwarto na kasama puro lalaki. Si Beyonce lang na wala man lang kasamang babae. Di ba po? Dapat yun, nandoon yun sa kwarto ni Madam Gina na patulugin. Kaya lahat kayo may mga pagkukulang, may pagkakamali, kaya huwag tayong magturuan. Hindi ako sang-ayon sa mga sinasabi nyo na si ganito, si ganyan, si Madam, ang parang bubugbugin nyo si Madam Gina na may kasalanan. Lahat po kayo may responsibilidad na dapat ninyong gawin na proteksyonan si Beyonce dahil iyan po ay bata pa, babae, nga dapat natin po iyan iniingatan. Di ba? Dahil kung may mangyari po kay Beyonce, lahat kayo mananagot, lalong-lalo ka na, Ido. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo, mga kapatid. Ako, wala ako na sasabihin nyo na mali si Madam. Lahat po kayo mali, lalong-lalo na po ito si Dr. Love na hayop sa views. Dahil kung hindi ka nag-live, wala po talagang malalaman ang mga ano. At inanap nga, nasaan ika si Gibrad? Ay, nandoon sa isang kwarto. Di ba? Kasama si, to, may nagsalita, si Beyonce. Di ba, madam? Napaka ano mo, hipokrita mo, na kahit kung ayaw mo dito kay Beyonce, Ay sana kinonsider mo yun na kasama ni Ido, di ba? At kung may nangyari doon, sino ang puputukan doon ng sisi? Di ba si Ido? Dahil siya po ang nagdala sa Maynila, ipinagpaalam niya sa magulang at nagtiwala, di ba? Yung tiwala na yun ng isang magulang, naawa kami kay Beyonce dahil parang na out of place dito, di ba? Bilang po na beneficiary, dapat ingatan natin, di ba? Lalo ka na Dr. Love. Ikaw po dito yung matanda na na ikaw ang kasama, ikaw pa ang naka-scout na inaamin mong ikaw ang naka-scout kay Beyonce. Dapat ikaw mismo ang nagproteksyon. Oh, madam, eh patulugin mo doon sa kwarto nyo. Eh kayo ay mga babae doon. Eh wag mong patulugin doon sa kasama yung si Gibrad, di ba? Mm. Hindi mali po yun. Dapat ito si Ido rin, dahil nga kinuha yung lubat nga daw si Ido, kinuha walang ano, si Madam pa po ang kumuha ng charger dahil ayaw na pong palabasin si Ido dahil anak niya daw po. <laughs> Ah, makaang kinaanak, grabe, Madam. Baka may something. Kawawang Ido. Mm. Di ba? Huwag ganon, Madam. Ilagay sa lugar.
Sir, nandun kasama ni ano, Biancy.
Asan si Jebra? Ni Dalawa sila?
Oo. So sa akin mga si Edo.
Sige na, sige na.
Mm. Ano?
Tapos, Ano?
Anak ko yun eh.
Wifi, ma'am.
Ano, Ed, ano? Ah, Dr. Love. Ah, sa akin na muna si Ido. O, sige, sige. Dapat, nung nalaman mo nakasama na eh, Gibrad si Beyonce, kinuha mo agad. Oh, kung hindi pa alam nyo, kung hindi pa po nagkagulo yung mga viewers po, yung mga ano fans ni Beyonce, hindi pa po tatawagin si ano si Gibrad. Mm. Tinawag niya para papuntahin doon, 'di ba? Ang ano po, pangit po yung mga nangyayari po. Pero sa akin, opinion ko lang 'to na wala po dapat tayong sisihin. Lahat po sila may pagkukulang, may pagkakamali. Lalong-lalo na po ito kay Madam, kay Ido, dahil siya po ang may responsibilidad dahil pinaalam niya po si Beyonce. Kaya ako po dito, wag natin pong ano, wag na lang tayo pong magsisihan, wag na tayong magbabas po mga kapatid at nangyari na at nangyari. Next time po ito ay aral po sa atin na kahit po may sponsor na gusto kayong mamit, wag na lang po natin pong pupuntahan. Kung pumunta man kayo, wag tayong magsasama ng angel. Lalo na po kung ayaw ng sponsor doon kay sa ating mga angel. Kagaya dito po kay Ma'am Gina na ayaw niya talaga po kay Beyonce. At baser pa po yan eh, ano. Dahil iyan po ay sponsor ni Erica. Di ba? At sasabihin na wala si Erica, nandun si Erica, may picture po.
Nakasama po si Erica, 'di ba? Kaya dito po sa usapin na ito ay wag na natin pong palalain, wag na tayong mambas. Ito po ay aral sa atin lahat, mga kapatid. Para sa akin, isang magulang na hindi ko basta po papayagan ang aking anak na pasasamahin sa ganitong walang katiyakan. 'Di ba? Kung 'di ba na ano niyo, panoorin niyo po ang live ni Kuya Val, talagang galit na galit si Kuya Val. Pero ang sinisisi si Dr. Love at si ano, dahil si Dr. Love po daw ang daming ginawa na niyang kalokohan. Oh, at wag pagkatiwalaan, di ba? At si Kuya Val din po ay hindi nagtitiwala dito sa mga sponsor na, oh, pupunta kayo dito para ganyan-ganyan. Dapat po talaga pumunta ka na sponsor doon sa lugar na kung sino po ang tinutulungan mo, doon kayo mag-meet, hindi po dyan sa hotel. Ah, di ba? At sasabihin mo, dito muna sa akin si Ido, anak ko yun. Grabe ka, madam. Oh, di ba? Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid, wag na lang tayo pong palakihin pong isyong ito dahil nangyari na. Dapat na lang natin po ay sa next, sa susunod, ay mag-iingat na lang po tayo. At dito naman sa mama ni Beyonce, wag pa tayo basta-basta pong magtitiwala at pasamahin ang ating anak na wala po tayong, para wala po tayong problema, di ba? Kaya yung pag-comment mo kay Dr. Love, talaga pong nandun ako, kaya lang po talaga ako ay hindi talaga ako mahilig basta-basta na lang na magre-reaksyon. Mauuna ako, titingnan ko kung anong mga reaksyon para alam ko rin po ang opinion ko dahil napanood ko po yung live ni Dr. Love, di ba? Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid, pasensya na po kayo dahil mainit nga ang pinag-uusapan to, pero wala tayo pong dapat sisihin sa kanila, lahat po silang may mali. Responsibilidad po nila lahat po dahil si Beyonce po ay minor de edad at babae pa. Huwag po natin basta-basta pong ipagkatiwala ang ating mga anak. Yan lang po ang aking opinion. Marami pong salamat at God bless you po. Suportahan na lang natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab dahil po dito sa mga love team na talaga naman nakakakilig ang Jomcar po, Danjoy at ang Itzy, ito nga pong si Itzy, ang marami pong <laughs> controversial ngayon, mainit na pinag-uusapan. Kaya po, suportahan na lang po natin ito pong Idpao at si Dross. Marami pong salamat. Thank you so much sa aking mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Yung hindi pa po nakasubscribe ko kay Malou Delos Santos, paki-subscribe nyo lang at Tamsak-tamsak naman po, mga kapatid. Maraming salamat. Good evening, magandang umaga po dyan sa Pilipinas. We love you so much. God bless you. Bye-bye.